Mahirap na pala dito.
Mahirap nga kasi nga kakagawa lang. Ay, pag ano, maputik doon. Ano sa'yo?
Yung mga taga dito.
On reset talaga sa'yo.
Si Bebe, saan si Bebe?
Ganda, oh.
Ayan, may mga nakamotor. Pero hindi mo sila makita.
Kaya nga pag na ano ka dito, eh, ikaw bahala sa sarili mo.
Kailan to ginawa?
Ah, may ilog pala. Ano? Bawal mag-iwan ng gamit sa ilog.
May ilog sa
Sa ilalim, baka pwede ka maligo dyan.
O, siguro, eh, nakalagay, bawal daw mag-iwan ng gamit.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Try mo, dali.
Nakarating ka na sa inyong destinasyon.
Destination.
Tingnan natin kung meron nga ilog.
Oo. Barangay Bunggo nga, ganda. Wow, ang ganda. Meron nga, ayun oh, ang ganda oh. Pwede maligo, ayun oh, nandun sila sa dulo oh. Ayun yung pinuntahan natin oh, ang ganda.
Pero parang
Ha? Parang basura lang. Pag gusto mo lang talaga magbasa, ayun oh, ang ganda oh. Ayun talaga, pag gusto mo talaga lang maligo.
Mag-jump ka dito.
Oo.